Okay guys, uh, welcome sa ating panibagong video. So, magtatanong na naman kami sa isa't isa ng mga
Walang hang- walang katapusang tanong.
inspired question na kapulutan natin ng aral at uh, mag-i-inspire sa atin. So, siyempre meron talagang aral yan.
Aral talaga. Mm.
Sinong mauna?
Aral ma in love. <laughs>
Ah, ikaw, mauna.
Ako magtatanong, nauna-una.
Sige. Gusto mo ako unang magtanong?
Para sa'yo, ano ang ibig sabihin ng masayang buhay?
Sa akin, ang masayang buhay, although yung mga problema naman kasi, hindi naman yan mawawala habang buhay. Habang buhay ka, may problema. So para sa akin, ang masayang buhay yung yung meron kang kapanatagan. Kapanatagan na uh, may assurance ka ng kahit papaano may araw-araw makakain, may pera ka sa panggastos kung saan-saan, at uh, masaya. Siyempre, bukod dun sa kapayapaan, alam mong masaya ka. Masaya ka sa pamilya na meron ka. Ayun ang aking masasabi na ano, masayang buhay.
So, ano, para sa'yo na parang merong ano, financial freedom, tapos contentment. Ganun.
Mm.
Fulfilling life.
Tama.
Next.
Second question. Kung wala tayong iniintinding pera o trabaho, paano mo gustong mabuhay kasama ako?
Magkaroon na ano, mag-travel, ganun. Mag-travel.
More travel, more fun.
Ma- mag-travel kung saan-saan natin gusto. Mas maganda kasi yung ganun, diba?
Uh, guys, kaya kung gusto nyo matupad yung <laughs> pangarap namin, donate now.
Mm. <laughs> Donate.
I, ano namin yung GCash link namin sa baba.
<laughs> Loko ka.
Kahit piso, talagang napaka mabuild ang aming pangarap niyan. At uh, mas marami kaming mai-inspired. Kahit piso. O eh, kung may isang libong tao na ano, one hundred thousand na tao mag-donate ng piso, malaking bagay yun ah.
Grabe no.
Kaya guys, donate kahit piso lang. Pag naipon yun, ang dami nun. Di ba?
Piso.
Eh, maganda naman mapupunta kasi mababago buhay namin.
<laughs> Bye.
<laughs> Joke lang.
<laughs>
Number three. Anong klaseng buhay ang gusto mong buuin natin bilang magkasama?
Ako, simple lang naman eh. Hindi ko naman talaga gusto talaga masyadong magarbong buhay, mga materyales, mat- mat- material na buhay. Uh, at simple lang, pero at least meron kang kahit isang sasakyan, bahay. Uh, pero yung klaseng buhay, yung ano, gusto ko yung farm, farm life, farm life, masaya, tapos nakalaro at nakatakbo yung mga, kunyari, may mga, kunyari lang, may mga anak kami sa ano, malayang uh, pagtakbo sa bakuran. Kasi gusto ko farm eh. Uh, pagtanim-tanim ng mga gulay, mga prutas, halaman. At uh, ayun. Ayun lang, simple lang yung kaligayahan ko. Sobrang saya ko na nun. Ayun lang ang aking happiness. Bukod sa mag-inspire ng tao.
<laughs>
At magpasaya rin ng tao. Yun. Number four, question. Ano ang pinaka kinakatakutan mo sa future natin at paano natin yun haharapin ng magkasama?
Sa future natin. Siguro ano, kapag nagkaroon tayo ng ano, yung talagang matinding ano, um,
Away.
struggle,
Away.
um, away. Saan naman tayo mag-aaway, di ba? Siguro kung pag nangyari ganun, sungitan ko.
Kasi kasungitan mo. <laughs> Ano? Okay, explain mo kasi.
Ewan ko. Siguro nga, pag nagkaroon tayo ng malalim na ano, halimbawa, nag-away, siguro pag naaway tayo, if ever merong ganun. Tapos kung nagkaroon, kasi 'di ba hindi unpredictable naman kasi yung buhay ng tao, unpredictable naman yung future. Hindi natin alam eh kung ano ba yung ano kakaharapin nating hamon ng buhay bilang mag-asawa.
Aba, hindi mo alam yung future.
Ang hindi naman natin alam, 'di ba?
Hindi mo masasabi.
Kung ano yun. Siguro kapag ano, if ever man nagkaroon tayo ng problem, ano lang, magkaroon lang ng ano, pangunawa sa isa't isa. Ganun. Wag masyadong ano, wag maging pride.
Hmm, normal naman, normal naman yung uh, normal naman yung may kinakatakutan ka, pero dapat mas mataas yung faith mo.
Mm.
Faith mo sa sarili mo, sa minamahal mo.
And then dapat ano, saka isa pa ano, siguro maiiwasan din natin yun kapag naging center talaga sa buhay natin ang Diyos, ganun, diba?
Hmm. Tama.
Oh.
Next.
Number five na ba?
Five. Naniniwala ka ba na may dahilan ang lahat ng nangyayari o tayo ang gumagawa ng sarili nating kapalaran?
Both. Parehas ako naniniwala dyan. Yung, yung huli, yung explain ko muna yung huli. Yung tayo gumagawa ng sarili nating kapalaran. Totoo naman, no? Di naman yan nasa palad lang natin. Kung ano yung gagawin natin, ayun yung magdidikta ng future natin. Kung ano, kung sinisipagan natin yung isang bagay, tas consistent tayo doon, makakamit natin yun. At kung yung pangalawa, yung mga nangyayari na ano, uh, minsan ano yun eh, kumbaga sa akin, yung mga nangyayari ngayon, alam ko, nililid ako sa ba- bagay na para talaga sa akin eh. Tinetake ko yun, tinetake ko ngayon, yung mga, uh, kung ano man yung nangyayari, tinetake ko yun na ano, sa ngayon na, totoo talaga to, ngayon sa uh, buhay ko ngayon. Kung ano man nangyayari, maganda man o pangit, tinetake ko yun yung ano, lead and guide kung saan dapat ako pumunta. At uh, yun naman din yung ano, gusto ng puso ko, yung gustong gawin ng puso ko at nararamdaman ko at pinaniniwalaan ko rin ng buong buo na ayun yung para sa akin, para sa amin, at alam ko magsasaksid ako doon. Okay. Number six. Anong pangyayari sa buhay mo ang nagbago sa pananaw mo sa pag-ibig? No? Pag-ibig? <laughs>
Hmm. Sa papa ko. Kasi 'di ba ano, parang ano, um, kasi tayo bilang isang tao, parang yung kapag na-in love ka, parang hindi mo hindi mo iniisip yung kung anong klaseng tao, 'di ba? Siguro naging, oo, go lang ng go na ano, hindi natin iniisip.
Basta go lang, go.
Ano kasi si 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 papa kasi ano, napakabuti niya. Ang nakikita ko kasi, syempre, nung ano, since bata pa kami, mga bata pa kami ng mga kapatid ko, nakikita ko kung, ba, kung gaano siya ka-caring, kung gaano siya ano, kung gaano siya, kung paano niya kami tratuhin bilang mga anak na ano, talagang napakabait niya. Tapos, talagang ano, napakabait niya sa amin. Pati na rin sa mama ko. Hindi niya pinapabayaan si mama. Ganun. Kasi kung ano eh, dumating na din yung time na kung hindi dahil kay papa, baka wala na si mama, ganun. Kaya yung papa ko. Kaya, nag-pray din ako na makahanap ako ng <laughs> ang lalaki na ano, mabait din.
Then, God-fearing. So, yun, okay naman. Tupad naman.
Parang malungkot ka. <laughs> Parang, parang di naman kapani-paniwala yung kwento mo.
Mm.
Parang ano, napipilit, nalulungkot.
<laughs>
Pero guys, legit talaga yung papa niya. Sobrang bait. Ibang, ibang klase yung tatay niya. Lang yun, napaka-humble, tahimik lang. Ano, ano mo yun? Napaka, ano,
Kaya parang ganun, naging, nagpabago sa pananaw ko sa pag-ibig. Tama ba yung sagot?
pag-ibig na mag-alam mo, maganda rin ganun pag may daughter ka.
Oo, tama naman.
Tapos nakikita niya yung, yung future niya, future husband niya sa tatay niya. Ibang impact yun. Kaya dapat pag yung tatay, kunya ako man maging tatay palang araw, dapat maging role model.
Maging mabuti ka sa akin, maging mabait ka sa akin, kasi nakikita nila, nakikita, makikita yan magiging mga anak natin.
Role model. Kailangan palagi kang ano, sweet, um, maging ano, kahit minsan nakakaano yung mga babae, no?
Hmm.
Kaya hinahayaan ko lang, hinahayaan ko lang din.
Hulo?
Kaya minsan, ano,
Hinahayaan ng alin?
yung ano eh, kasi kami mga lalaki kasi minsan, ayaw talaga nila masyadong maano eh, pero sa akin, kung napapansin mo, akala mo, pero sa akin, hinayaan lang kita.
Pero din naman sa mga lalaki, minsan
Pero sa ibang lalaki talaga, minsan nai- naiirita na. Pero sa akin, naano rin ako, pero hinayaan ko lang kasi mas understanding, mas, mas understanding ako sa love language ng babae.
na ano ka saan, specify mo.
Kunyari, masyadong magulo o ano, minsan ginugulo ka o kaya, pero gusto ko naman yung kasi nilalambing, ganun.
Naging magulo ba ako sa'yo?
Kaso minsan pag may pag ina-focus ako, ayoko lang minsan, ayun guys, di ba, makaka-relate ng lalaki sa amin eh. Pag nag-iisip kami kung may ginagawa kami, ayaw namin na didisturbo, ganun. Yun lang naman, pero di naman big, sa akin di naman big deal yun. Kinayaan ko lang. <laughs>
<laughs> Bye. <laughs>
Sige, tapos na mamaya, ano naman to eh. Um, <laughs>
Hindi, hindi na lang ako magsasalita tungkol sa mga lalaki kasi baka ano eh, baka matamaan ng ego mo. Ego?
Ego.
Kapag tumanda na tayo, anong klaseng buhay ang gusto mong balikan at sabihin, buti na lang ikaw ang kasama ko?
Ano, ano, buti na lang ikaw.
Ah, ikaw na, basahin mo.
Buti na lang ikaw naging kasama ko. Mal, ano, kung tumanda man kami, tapos may babalakin na na gusto, gusto mong balikan sa balikan sa paulit-ulit. Um, ano ba? Wala. <laughs> uh, uh, ano?
Kung babalikan, kasi ako ano, lagi akong looking for the present eh. Hindi na ako naglo-look back sa nakaraan. Although, tinetreasure ko yun as uh, ano, pero kung babalikan, yung mga happy moments lang. Siguro ayun lagi, kung, kung, kung may babalikan man ako lagi, lagi yung happy moments.
Hindi, kapag tumanda na tayo, halimbawa, ano, ano ba yung babalikan mo at sasabihin mo, buti, ano, ikaw ang kasama ko.
Ano.
Ganun.
Ayun, yung ano, siyempre pag tumanda kami, uh, marami na nangyayari, marami na kaming ma-achieve na mga bagay-bagay. Kaya ito masasabi ko, buti na lang ikaw kasama ko kasi kasama niya ako walang-wala. Na kung sakali man na binigay sa amin ng Diyos yung lahat ng bagay sa kanyang time, eh, buti na lang siya kasama ko kasi kahit naghihirap kami ngayon, eh, hindi siya sumuko. Matatag siya. Hanggang siguro makamit namin kung pagpalain man kami, makuha namin lahat ng gusto namin o mga bagay-bagay, pinagpala talaga kami ng lubusan. Salamat sa kanya, sa kanya kasi naging matatag siya, hindi niya ako iniwan kahit sa kabila ng mahirap na buhay, ganun.
Mm, tama. Buti alam mo. <laughs> Kasi kung ibang babae kasama mo. <laughs> Charot. Charot lang.
Ah, total naman yun, hindi naman ibang babae na ano. Kasi marami ding panahon ngayon, materialist. Kaya pera, ganun. Pero norm, tama naman din yun. Sa kailangan mo rin talaga ng pera. Oh, number
Eight.
eight. Ano sa tingin mo ang layunin natin bilang magkaparehas? Magkaparehas. Bilang mag-asawa na lang.
Layunin natin?
Sa tingin mo layunin natin bilang magkaparehas?
Magkapareha.
Oo.
Magkapareha yun.
Kapareha.
Layunin natin bilang magkapareha. Siyempre, ano, parang ano, yung layunin natin na uh, magkaroon ng fulfilling life. Um, soon, magkaroon ng ano, makabuo, ma, makabuo ng family. Tapos, matupad yung mga goals natin. Maging ano tayo, maging matatag tayo kahit anumang pagsubok ang dumating sa atin.
That's all.
Oh, pero, pero na-touch talaga ako doon. Eh, ano, hindi kasi lahat ng babae eh, ano, matatag or magtitiis.
Na-touch ko. Next.
Bihira na lang ang mga ganyang babae. One of the kind. Okay?
Ako na, magtatanong.
Okay ka na ba?
Sa mga panahong tahimik lang tayo, nararamdaman mo pa rin ba na magkaisa tayo?
Sa mga panahon magtahimik tayo?
Oo, nararamdaman mo pa rin bang magkaisa tayo?
Oo naman. Hindi ko naman iniisip na magkaiba tayo. Uh, nararamdaman ko yun sa'yo. Kahit na minsan may kanya-kanya tayong ginagawa, kahit tahimik ang bawat isa, o kahit na wala man, uh, di man tayo, kunyari, sa ibang lugar. Alam ko sa isip at puso ko na magkaisa tayo sa layunin, sa pangarap, sa lahat. Magkaisa tayo.
Hmm. Last. Last one.
Last one, number ten. Kung mawalan tayo ng lahat, pera, bahay, trabaho, ano ang unang hakbang na gagawin mo para buuin ulit ang buhay natin?
Wala naman.
Very deep ah.
<laughs> Wala pa naman tayong bahay. <laughs> Wala din tayong pera. Charot.
Hindi, parang totally, ano, totally, totally, ano talaga, from the bottom, ano talaga.
Mm, I know. I'm just kidding. I know. <laughs> Siyempre, kapag naging ganun,
Kasi ito, paano kasi meron tayo tinitira, may pera naman tayo, may kinakain tayo, o ano. Totally zero talaga.
uh, I know.
Ano?
Siyempre, kapag ano, if ever man na maging ganun, or mangyari ang ganun, hindi naman sa ganun, siyempre, ano, parang,
Kasi hiwalay, ganyan, ganyan, pag ganun, no? Hindi, ayun normal na nangyayari talaga.
siguro, we will try again. <laughs> Charot. Siyempre, ano, siguro kapag dumating yung bagay na yun, ano, huwag tayong mawala ng pag-asa. Kasi nga, 'di ba, ang buhay may, ano, may purpose.
Hangganan. Char. <laughs>
<laughs>
May purpose.
Hindi mo alam, hindi mo alam kung bakit, ano, nangyari sa inyo yun. Siguro, ano, kasi, ano, para sa akin, yung lahat ng challenges na dumarating or lahat ng problema, lahat ng pagsubok, take it as positive, 'di ba? Maging positive tayo na kaya nangyayari yun sa atin para mas patatagin pa tayo. Kung hanggang saan ba yung, ano, hanggang saan ba yung katatagan natin, 'di ba? Tayo bilang ang mag-asawa, kung hanggang saan tayo, ano, magtitiis, ganun.
Okay. Salamat na. Salamat. Salamat sa inyong lahat, sa mga walang sawang nakikinig po sa amin. Uh, pagpalain ang bawat isa sa atin, pagpalain ang uh, relationship natin sa ating mga asawa, sa ating mga kapatid, sa ating mga magulang. I pray and hope na kahit sa mga simpleng mensahe namin o mga namin, nasabi namin, meron kayong nakapulutang aral at uh, ma-apply natin sa kanya-kanya nating buhay. At uh, I hope na and pray na pagpalain tayo ng Diyos. Uh, hindi lang sa mga material na bagay, kundi sa kapayapaan, sa ating kaluluwa. No. Uh, okay guys, magkita ulit tayo sa susunod. Kung nagustuhan nyo, make sure na mag-subscribe uh, sa mga bagong viewers at mag-comment. Uh, mag-share kayo ng inyong mga insight o mga additional, or kung mayroon kayong mga violent reaction o kung ano yung ayaw nyo, uh, feel free, no?
Violent reaction talaga.
Sa amin naman ay sa amin kaya naming tanggapin kung ano yung mga criticism na sasabi nyo o kung ano mga inspire kayo, ano mga magandang uh, natutunan nyo or message, anything. Kung gusto nyo mag-share ng buhay nyo, uh, masaya kaming basahin yan at uh, i-share namin sa ibang tao at kapulutan din nila ng aral yung mga nangyari sa buhay nyo para lahat tayo ay maging matatag. So hanggang dito na lang guys. Thank you so much.
Bye guys. Thank you so much.
Bye.